Share ko lang yung naging experience ko na baka mangyari din ito sa inyo. Nagulat ako paggising ko, merong message sa akin na nag-auto deduct si Google Play sa GCash ko ng one thousand five hundred dahil meron daw akong pinurchase. Punta po tayo sa Gmail. Makikita po dito yung order receipt ko na binawasan ako ng one thousand five hundred. Naalala ko na may pinindot ako free trial, susunod pala nun ay magbabayad na ako. Nag-explore ako at nakita ko yung refund policy. Tapos sabi dyan, less than forty-eight hours, mag-file ka agad ng request refund. Pagpindot ko, yan yung lumabas, kailangan daw mag one hundred percent yan. Tapos nag-email sa akin si Google Play na for review na yung final ko. Kinabukasan, nag-email ulit sa akin si Google na refund has been approved. Chinek ko agad GCash ko at sa loob lang ng nineteen hours na ibalik agad yung pera ko. Thank you Lord, lesson learned to sa akin.
Sana ay matulungan ko rin kayo sa video na to. God bless po!